Ito na yan mga boss na kalas natin na Supremo. Bale ito yung naging problema niya. Kakakalas lang daw nito, 2 months ago lang. Tapos nagkaganito na ulit. Makikita nyo napakadumi ng makina agad niya. 2 buwan nakakalas na overhaul, napalitan na ito. Tapos wala yung lock niya ng bearing. Makikita nyo wala yung bearing, yung lock sa bearing. May lock ito mga boss dito. Tapos nagkita tayo ng mahiwagang piso sa loob. Yan. So nakalagay sa loob, siguro may naglagay, hindi ko alam. So, gagawin na lang natin ng paraan. Palitan natin ng, ito yung mga laman loob niya. So gawa natin ng paraan, linisin muna ng ayos natin. Tapos check natin lahat ng bearing bago natin assemblin ulit. So pakakalas ko muna, paano ko muna, palilinis ko muna sa tropa bago natin assemblin. Update ko kay mamaya pagbubuhay natin. Let's go.
A few moments later.
Ito na yon mga boss, nalinisan na natin yung Supremo natin. Tapos papalitan natin siya ng bearing na 6203. Yan. Original na Koyo. So, papalitan natin to. Tapos nag-improvise na din tayo ng lock mga boss. Nag-cutting tayo ng lock para dito. So yung unang nag-blacklast nito, hindi niya ikabit ito, kaya papalitan na lang natin. Okay, tanggalin natin tong bearing.
Bali, ito yung ginagamit ko mga boss na bearing pagdating dito sa Supremo. So madami na tayong naikabit na ganito dito sa gantong makina. Awa ng Diyos, wala namang nagkakaproblema. So kaya na anuhan natin na ito na lang yung ikabit natin lagi. Koyo original. Pagdating sa langis, silang lagi kong ginagamit mga boss. Dito nahawa sa crankshell, sa crankcase, dito nahawa. So ito lagi yung gamitin natin para suabe yung ating ikot ng mga bearing. Okay. Pakuluban na natin mga boss. Yun. Haba. Ang ating timing chain. Dito.
Ayun na kaya gagamitin nyo. Nawala pang piston lock nga pala niya. Oh, ay dinala ni Bossing. Yan sana isa sa iyo. Dinala yung block. Kinuha din. Din eh.
Nagdali na tayo ng gasket mga boss. Over na natin. Nga pala. Sira din yung oil seal niya. Palitan na natin.
Para sombrero. Hindi, kabayo.
Ay, si Nono eh, nasa si Nono? Ha? Mas pinili ang
Pinaopera. Pinaopera. May piso daw sa loob, ginawa sipyo.
So yun, dito na tayo sa pagta-timing mga boss. Makikita nyo, yung timing niyan, pantayan lang. Tapos, yung timing natin, tapat lang dun. Yan. Yan, ganyan yung ano niyan mga boss, yung timing niyan. Tapos, lagyan na natin ng nut. Bolt pala, bolt. Yan.
Okay, ano na lang.
Ito na yung nabuo nating Supremo. So ikakabit na lang natin sa chassis to mga boss. Paririnig ko sa inyo yung andar nito mamaya. So ikakabit muna namin sa chassis. Ito na yung mga boss na Supremong binuo natin. So paandarin natin, pakinggan nyo yung andar. Makikita nyo, napakaganda na. Pinong-pino na ulit yung andar nito mga boss. Yan. So, thank you.